Yung bike mo, Neng. Ha?
Punta na si Sembele.
Kanino? Kay Sisi? Ah, binili niyo yan? Sira-sira na, oh. Binili niyo pa yan? O binigay lang? Binigay lang yan ni Sisi? Ha? Oh, kawawa naman si ate. Eh, bakit ginagamit mo pa yan? Ay, sira-sira na, oh. Tingnan mo naman yung gulong, oh. Ay. Ayan, guys. Grabe naman tong batang nakakaawa. Ayun, pinagtsatsagaan niya yung ano, yung kanyang bike. Ayan po, oh. Ay, mga kamag-anak pa po namin. Ito kapitbahay po namin. Pero pinagtsatsagaan pa nung bata yung ano. Di, pasaan ka pupunta? Papunta ka doon sa kalsada. Tapos ganyan yung ano mo. Ganyan yung bisikleta mo. Eh, masasagasaan ka pa doon.
Diyan lang din ako.
Huwag ka na magpunta ng kalsada, ha?
Naikot-ikot lang.
Ayusin mo yung buhok mo. So, ayusin mo lang yung buhok mo. Ayan. Tingnan niyo po yung mga <laughs> kawawa naman. Ba't hindi ka pa nagligo, to? Agoy. O, tingnan mo yung bola niya. O, ayun, oh, sumunod sa'yo yung bola mo. Oh, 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 ayan, oh. Ayan, oh. Sumunod sa'yo. Kawawa naman si ate. O, si ate. Mga kamag-anak pa din namin po ito. Ayan, alam. Mahirap din po kasi ang buhay. Ayan, okay. Ayan, pinagtsatsagaan po nila. Grabe, no, nakakaawa.
Bakit? Ano kayo, sir?
Samantala maraming bata yung halos ang ganda-ganda pa ng mga toys nila pero tinatapon na yung iba. Ay, ito pinagtsatsagaan man din. Ay, ah.
Kukuhaan mo yung to, oh.
Oo. Huwag ka na magpunta doon sa kalsada, ate, ha? Kasi delikado ka doon. O, tingnan mo yan, oh. Hmm? Tsaka pag ano, kakalawa, pag nasugat ka niyan, kalawangin yan. Delikado pa yan sa paa mo. Ay, huwag ka na magpunta doon, ha? Aroy, tingnan ito, oh. Yun, oh, plat na plat, tagpi-tagpi. Ayan, tapos yan pa, oh. Hmm? Yung kanyang ano, oh. Gulong, pinagtagpi-tagpi. Sige nga, paandar-andar mo, be. Andarin mo nga, be, tabi. Agoy, kawawa naman. Agoy.
Kuhaan mo yung to, oh.
Kalawangin na, oh. Ayan, oh, pag nasugat ang paa mo dyan, delikado yung paa mo dyan. Ayan dyan din, oh. Pag nasugat yan, delikado yung paa mo dyan. Huwag mo nang gamitin, ate. Tabi nyo na lang doon, ha? Tsaka huwag kang pupunta ng kalsada, ha? Ha? Huwag kang pupunta ng kalsada. Tingnan mo yung manibela niya. Takpan niya ng tela. Tinakpan na po nila ng tela. Kasi, ayan, ano ba itong, paano ba ang klaseng manibela ito? Ayan, oh, delikado din ito, oh. Pag nasugat yung ganito mo, yung pulso mo dyan, matulis yan, hindi pwede yan, ate. Delikado. Oh, diba?
Ano lang to?
Nakakaawa naman itong mga batang to. Kung may pera lang may, ay naku po.
Pinagtsatsagaan nila yan. Pero wag ka nang pupunta ng kalsada, ha? Ate, ha? Huwag na pupunta doon. Dito lang ikaw sa ano, pero dahan-dahanan mo yung paa mo dyan. Huwag mong hayaang sumabit yung paa mo dyan, ha? Ay, naku po. Nakakaawa man din. Alam nyo, may nakikita pa ako dyan na nagtatapon na sila ng mga toys. Magaganda pa. Samantalang ito yung mga bata po. Ayun, oh, pinagtsatsagaan nila ito. Diba? Nakakaawa. Ang hirap din lang po kasi ang kalagayan nila eh.